Oh, mas bumigat na po yung baby ko. Thanks po for your tips. Alam niyo yung mga ganito talagang comment, it makes me feel appreciated. Sa totoo lang, hindi ko talaga tinatawag yung sarili ko as a influencer. Ako lang ay isang video creator, content creator, magbigay ng, infor- ng information para sa mga mommies out there na tulad ko rin na first time mom. Pero yung mga ganitong comment na na-appreciate nyo talaga ako, na sinusunod nyo yung mga advices ko, nararamdaman kong nakaka-impluwensya ako ng mga tao, especially the mommies. Tips na ginawa ko as a first time mom, mga hacks na ginawa ko para kay baby na napadali talaga yung buhay ko. Alam nyo, maraming mga nag- nagme-message sa akin, kahit sa personal account ko, eh nagpapasalamat sa mga tips na binigay ko sa kanila, eh naging malaking tulong yon. Doon pa lang sobrang overwhelmed na ako. May mga times talaga na gusto mo nang sumuko sa pagiging content creator kasi ang hirap maghanap ng mga iko-content mo. May mga times talaga na busy ka as a mom, as a wife, and kung ano mang agenda mo sa buhay. Ang hirap talaga din pagsabay-sabayin. Yung mga kagaya nyo, na nanonood sa akin, na na-appreciate ako, sinusuportahan ako, kayo yung mga nagiging inspirasyon ko ngayon to continue na mag-inspire and magbigay ng mga informative videos para sa mga mommies, lalo na sa mga first-time mom na kailangan nating mag-guide tayong mga naging nanay na. So, yun, sobrang overwhelmed po talaga ako. Thank you so much. Thank you sa lahat ng support, sa mga nanonood, and sa mga nagsishare ng video. Really appreciated ko po kayo. Maraming salamat na lagi kayong nandyan from the very beginning. Yun lang mga mommies. Um, thank you for all your support.